Ipinahayag ng Department of Education na sapat ang mga silid-aralan para sa mga public senior high school student sa susunod na pasukan. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
May suhestyon ng Philippine Institute for Development Studies o P I D S para masolusyonan ang umano'y kukulangin na mga silid-aralan sa mga pampublikong paaralan sa susunod na pasukan. Isa na rito ang pagpapagamit ng mga higher education institutes ng mga silid-aralan na mababakante sa school year twenty sixteen twenty seventeen. Ayon sa pag-aaral ng P I D S, kailangan maibigay ng DepEd ang dalawampu't pitong libo na bagong classrooms na magagamit ng senior high school students. Ayon naman kay DepEd Assistant Secretary Jesus Mateo, sasapat ang mga silid-aralan para sa mga estudyante. Mahigit tatlumpung libong silid-aralan na ang naipatayo noong nakaraang taon at sa kabuuan mahigit anim na raang libo ang natapos.
Tungkol naman sa usapin ng ating mga silid-aralan na kung maalala nyo, nakapagpatayo tayo ng higit kumulang na six hundred thirteen thousand classrooms at patuloy pa rin tayo nagpapatayo.
Hindi din umano dapat mabahala ang mga guro dahil walang mababawas o tatanggalin, bagkus magha-hire pa ng mahigit tatlumpung libong mga guro ang kagawaran para sa susunod na pasukan.
Tungkol sa usapin ng uh, hindi ma-absorb, palagay ko naman kayang-kaya ng uh, ating kagawaran yan kasi hindi naman lahat doon sa mga private H E Is o mga private schools ma-, maapektuhan, mas lalo na yung permanent.
Nananatili namang positibo ang pananaw ng Department of Education na hindi dapat suspindihin ang K twelve program.
Patuloy pa rin tayong uh, tumutugon doon sa pangangailangan ng ating paaralan, hindi lang sa usapin ng uh, uh, senior high school, pati yung kinder hanggang grade ten.
Aiko Miguel, U N T V News Worldwide.